Kung laging nababasag ang baso mo dahil sa playful na toddler, mas practical talaga ang pagbili ng plastic na utensils.
Mas less
Less worry ka sa pagka-breakable compared sa glass. Importante lang na siguraduhin na food grade at safe ang plastic na gagamitin para sa peace of mind ng buong family. Hashtag childproofutensil. Para sa ating mga wagas na Wise Spender moms and dads, ang Pitcher with four Cups set na to ay ang sagot sa inyong hydrated and worry-free drinking moments. Ano bang meron dito? Ito ang mga deets, lods. Matibay, safe, high quality ang mga goodies na to.
for
Perfect na perfect para sa inyong mga hyper and curious na kiddos. Invest na ng set na to para sa smooth, safe, at enjoyable inom experience sa bahay. Para sa kaligtasan ng mga bagets at para iwas aksidente. Hashtag Wise Spender Parenting. Kaya alam nyo na mga ka-Wise Spender, nasa yellow basket ko. Please share and follow me for more sulit sales. Bye!